Sarap, sarap, sarap. May kutab na yung isa. <laughs> Wow. Hello, hello, hello sa inyong lahat. So kakain na tayo ng ating isang espesyal na mukbang. Ito talaga yung first time nakakain tayo na medyo may manti-mantika na solo lang ako. Meron na bang iba? Okay, so kakain tayo ngayon ng bonggang-bongga. Ito yung ating tinola at ito yung ating pritong isda. Plus, nilagyan natin ng bagoong. Kasi walang patis. Gusto ko sana patis. So, mas bagay dito talaga patis. Pero wala. So, bagoong and then pinigyan natin ng kalamansi. Feel ko ay talaga naman super sarap nito. At alam ko magugustuhan ninyo ito, particularly mga OFW na wala nang time para magluto pa ng mga ganito-ganito kundi buy na lang ng buy ng mga ready to eat. Di ba ga? Naranasan ko yan. Pero pag weekends, kalimitan ng ating mga kaibigan OFW, super cook sa bahay. At alam kong isa ito sa kanilang mga paboritong lutuin. Akala mo naman ako nagluto. Pero anyway, kahit hindi ako, alam ko madali lang ito dahil kinaya ko na rin ito sa Japan. O feel ko, meron na ba? <laughs> Parang meron. <laughs> Okay, so wala na mga patumpik-tumpik pa. Kain na tayo. Ay, kailangan natin isang extra. Parang may isang langaw na nakapasok. Ay, alam niyo naman sa Pilipinas, pag wala ka nakita ng langaw, wala ka sa Pilipinas. <laughs> Charot lang, syempre may mga lugar na walang langaw. Hindi naman talaga 100% na lahat ng lugar sa Pilipinas meron. Pero marami kang lugar na makakakitaan dito. Siyempre, pag ikukumpara mo sa pinanggalingan natin, sa Japan, talagang halos wala kang makitang langaw. So maglagay tayo dito. Actually, nakahigop na ako ng konti kanina. Malamig na. So, palitan natin ng mainit. Kuha tayo ng isa. Nagulat yung iba, ay! Ba't may manok? Opo, kumakain na tayo ng manok. Simula nung na-hospital tayo, di ba? Nakakaturete talaga dito sa Pilipinas. Pagkikwento natin, maya-maya ng konti, pakainin nyo naman muna ako. <laughs> Ang ilang mga balitang nasa ano ngayon. Kamayin ko na nga ito. Malinis naman ating kamay at ating <laughs> laman na rin. Yung mga bali-balitang nakakarinde! Rinde! Dito! Sa Pilipinas! Ay talaga naman, kumadre, kumpare.
Ito na yata pinakamaraming kanin na isupalpal ko sa plato ko. Bawal pa po sa atin. And at the same time, nasanay na tayo. Nasanay na tayo na talagang konti lang sa kanin. Actually, sa isang linggo, siguro mga 5 or 4 nights, akong walang kanin. Oo, nakakaya na natin na dati parang imposible ko magawa yun. Kanin is life. Pero, carry. Ang sarap ng nice lang, are. Ang sarap. Ang isda rin, maya-maya o ano? Sarap na. Ito ang paborito nating gulay. Siyempre. At saka maganda rin eh, merong ano, malunggay. Ang sarap ng isda nga rin. Ang sarap ng isda rin. Ay! <laughs> Napaka-clumsy ko. Sa totoo lang, clumsy. Yung ingat na ingat ka na, may mga magbabagsakan pa rin, may masasagi pa rin. May. Yung nangyayari sa ilan na nasagi ko are, and then, kung nasagi ko are, nasagi naman ito, and then laglag doon, paglaglag naman ito, punta naman doon sa kabila, and then pagbalik, buwelta na, basag naman itong baso, mga ganun, connect-connect. <laughs> Marami beses akong ganun, na parang sinasadya. Nangangatal pa rin ako. Masanay na kayo ha. <laughs> Okay. Quiboloy. Nahuli na po si Quiboloy. Mga taga Davao, huwag naman kayo magagalit. Na iyan na naman, inoolay niyo na naman si Quiboloy, mga ganyan-ganyan, may ginawa pa sa inyo masama, mga ganun naman. Itong atin, ito lang tayo sa ano. Kung walang, man, kung walang kasalanan, ay di, hindi na kinailangan magtago at mag-ano na lang. Humarap sa korte.
Pag nasa tama ka naman at bonggang-bonggang depensa mo, lalabas ka pa rin bida sa huli. Diba? Eh kagaya nun, may mga kasong international na mga human trafficking at mga pananamantala sa kababaihan. Hindi naman gagawa ang mga korte at mga batas ng ganong kaso para lang ma-convict ang isang tao. Feel ko ha. So siguro, talaga meron. Hindi ko ba kilala ng personal si Quiboloy? Lately ko na rin narinig yung mga issue sa kanya. Kaya wala tayong personalan. Kung walang kasalanan, di go, good. Ang ganda. Ay. Nagtimpla nga pala tayo ng drinks. Eto. Parang, kita niyo ba gaya? Ayan, Sante Barley. Bigay sa atin ito ng kaibigan natin si Miss Susan Yumang for those who wish to have a pack of this na talaga naman super healthy, kontakin niyo lang si Susan Yumang. At kahit nasan kayo, pwede kayong deliveran. Deliveran. Pwede kayong padalhan. Sarap na rin. Ay, nalaglag na yun. <laughs> Sarap. Aray ko. Charang! Ayan. Ah! Haluin natin. Ang hinalo ko lalong dumilim. Sarap. Ayun nga. Immigration chief, pinatalsik na raw. Kung sa iyong immigration chief sa loob ng 3 hanggang 5 taon, ay nako, marami na ngang hindi magagandang nagawa at nangyayari sa immigration. Dapat ang palitan.
Diba? Mula mga offloading hanggang sa mga charot-charot na bagong rules at mga tanim-tanim bala, etc. Alice Guo! Buti na huli. Hindi ko. Ngayon, na-cite for contempt na naman at hindi na naman sala na naman yung mga sagot niya. Kaloka si Alice Guo, no? Kababaeng tao talaga namang ang dami na paikot. Ang daming. Kung totoo tayo naman kasi, kahit pa talagang obvious na na may nagawang kasalanan, hindi ako nahusga ng 100%. Puro mga ano lang, 99 point. <laughs> Ganun na rin yun. Hindi, nagbibigay lang ako lagi ng espasyo. Mga 10 to 20% kasi hindi mo natin alam ang mga, di ba? Kung ano talaga nangyari, wala na. Ang ating mga mata, hindi CCTV camera na nakalagay doon sa loob ng mahabang panahon sa Pogo offices. Tayo naman nakikirinig lamang at nakiki-opinion sa kung anong ating nakikita at narinig sa mga news. Diba? So, as in, wala talaga tayong alam na 100%. That's why, huwag tayong mang ano ng, basta doon personal, yung tipong talagang manyonyo tayo na sa kahihiyan yung ating sinasabihan. May mura dito, may mura doon, mamatay ka na, mga ganyan ka, demonyo ka, mga ganun. Para naman kilala natin personal. Panoorin na natin ang paglilitis. At talagang, ayon sa aking mga nabasa at na-search, ang daming sarap. Ang daming kabulastugan nangyari. Na parang sangkot pa rin ang Pogo. Iba pa mga krimen. Kidnapping, torture, mga ganun. So napakademonyo talaga ng mga peg sa mga yan. Pero ano pa man, tama na sa atin isang ano. Sa gulay tayo, gulay. Sa gulay tayo.
Sarap eh. Ungungin natin. Tapos may ano pa, may bawang-bawang pa. Healthy. Kainin natin to. Huwag na tayo bumulis ng kanin. Ang dami na kaya nun. Ano pa? Abang maiinit na balita. Kung may naisip kayo, comment nyo lang sa baba. Bukod kay Quiboloy, sa immigration officer, at saka kay Alice Guo. Yung paghuli kay Quiboloy, na parang nagkakadiskusyon ng hayain at nahuli na dapat sa amin din na mga ganun. Sabagay may mga proseso, pero sa kanila na lang yun. Na ipatawag na lamang na ganyan-ganyan. At bakit mali? Dapat sa amin dinala yan, di ba? Imi-media pa or something. Kung sumuko o hindi, isa pa rin yun. Kasi kato yung iba kasi nahuli ang term na ginamit, pero actually naman sumuko. Para nagbabangayan pa dahil doon. Ay, Diyos ko po. Usap na lang sila. Magkakabalitaktakan pa ang everything. Na dapat pwede naman kani-kanila na lang, di ba? What do you think? Siyempre, meron tayong kakanin sa ending. Nag-vlog ako kahapon. Nag-vlog. Nag-vlog. Total na nagkamali na ako. Yung pong blog or BLOG, yun ay ano. Alam ko namang marami nakakaalam sa inyo, siyempre. Na yun ay yung sa written form. Iba yung nagsishare ka ng thoughts mo, opinion, views, insight. Pare-pareho naman yun. Sa isang bagay, sa pamamagitan ng panulat, ang vlog ay blog na ginagamit ay ang medium na video. Yun. Kaya naging vlog is video log or video blog. Video blog. Eto. Pinalamig natin. Correct. Ayan o, meron pa. Ayan, yan, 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 yan. Sarap ito. Biko. Biko. Ano ba tawag sa inyo na re? Ay. Tumigas na sa rep. Hindi ba matigas na matigas? Ayan. Ganito ang hawak natin. Para di maramdaman ang aking pangangatal. Yun. Di ba sarap?
Hop. Kamayin ko na to. Medyo lumigat siya. Ah. Maligat. Ayun. Ah, sabit-sabit dun. Hop. Okay. Nakaraos ang ating late lunch. Salamat sa inyong paglalaway, <laughs> sa inyong panonood pala. At huwag kayong mawawala dahil may ilan pa tayong mga kainan vlogs. Ang isa ay ang pagkain natin ng iba't ibang klase ng tinapay bakery. Alam ko marami sa inyo nakakamiss dito, particularly yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa. At gusto kong malaman kung ano yung paborito ninyo nung bata pa kayo, ano yung lagi ninyong binibili, ano laging pasalubong sa inyo ng papa ninyo, ng mama ninyo, mga ganon. Ano yung binibili ninyo nung high school kayo pag dumadaan kayo sa bakery bago kayo umuwi, mga ganon. <laughs> Pandikoko ba, pandilemon, or kalihim? Alright, so papanatan natin yan. And at the same time, ang mga kasama nito mga kakanin, uupakan din natin. Ay nako, ang sarap niyan sigurado. So maraming salamat sa inyong patuloy na pagsama sa ating bawat kembot. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pinoys. Saan man sulok ng world, Robatology pa more. <laughs>